Happy ka?
Naiiyak ako.
<laughs> Ang ganda ng to. So, ayun guys. Today ay ang graduation day ng aming baby girl. Ayan, naka-ready na kami. Pupunta na kami ng school. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Yeah.
Pipicture ko sila, Jay.
Yam.
Hawak ba? Ay, pero ako. Sumunod ka sa akin.
Start na.
Aliyah Tiara D. Dorado, may karangalan mula sa pangkat MH Del Pilar. Leadership Awardee as SELG Officer. Service Awardee as Math Club, MAPE Club Officer and Classroom Officer. Active Girl Scout, Young Journalist, District participant in the District Press Club participant in the script writing and radio broadcasting. Best in Performing Arts, Dancing, P participant. District MTOP participant. Batang aktibo, maalalahanin, malinis, masunurin, at mapagbigay. Aliyah Tiara D. Dorado. May karangalan.
Patapos na yung graduation at hindi niya alam na meron kaming hinandang regalo para sa kanya.
Lia, oh, ito mo, binili kita ng case. Oh, case. Kulay pink.
Kunin mo to. Kunin mo to. <laughs> Bakit?
Ano yan? Ano yan?
Ba't iiyak ka?
Ano yan?
Naiiyak tuloy ako.
Happy ka?
Naiiyak ako.
<laughs>
Naiiyak ako.
Congratulations, baby.
Congrats, anak.
<laughs>
Pakisa ko.
Congrats. <laughs> Oh, ikwintas mo na yan. Oh. Yan ang iyong reward dahil ginalingan mo. Ha?
Dahil ginalingan mo.
Ikaw ay isang batang may karangalan. <laughs>
Dahil ikaw isang batang may karangalan, ikaw may pabuya.
Naiiyak ako. <laughs> Oh.
iPhone yan.
<laughs> Oh, dali na.
Ay, iPhone siya.
Oh. Gift namin yan sa'yo tatlo. Kiss mo naman ang kapatid mo. Gift namin yan sa'yo. Bili. Kiss na. <laughs> Hala ka, tara na.
Patingin na.
<laughs> Ay, nag-iyakan pa nga bago umuwi.
Tara.
Hawakan mo yung ano mo, anak.
Lagyan mo yan, yan.
<laughs> Worth it. <laughs> Tara na. Uwi na.
Wala, grabe, nanginginig ako kanina nung sinasabitan ko si Aliyah.
<laughs> Bakit?
Sobrang, habang sinasabitan ko siya, ano, nanginginig ako.
Oo.
Parang ako kinakabahan. So, sobrang dami
<laughs> Nakaka-proud, no?
niyang medal.
Oh. Anak, let me see. Nak. Halika, anak. Tingin ako, halika. Nasaan yung iba mo pang award?
Doon.
Ha?
Andyan sa ano, sa kabila.
Pa dito, di ba madami pa?
Oh.
Ha? Mga certificate?
Sabi nung nagbibigay ng medal, sabi, sige sir, unahin niyo na, susunod ko na iba pa. <laughs> So, sige po.
<laughs> Ah, anak, proud na proud kami sa'yo. Happy ka ba dyan?
Super.
<laughs> Yeah. Happy ka dyan?
Yeah. Ako wala. <laughs> Ang malaki na.
So, ayun guys, ano. Tapos na yung graduation ni Ate Aliyah ngayon. Si Boss Liam naman, hapon, panghapon. Kanina si Aliyah pang umaga yung graduation. Ngayon, ang daycare naman ay pang... Ay, kinder to, di ba? Ang kinder, pang ano naman, panghapon.
Grade 1 na ako.
Ba? Maghapon kami sa school. Dalawa ang aming pinagraduate ngayong araw na to. So, ayun, outfit check kanina. Ang suot ko ay black. Tapos, naka-slacks ako na brown, tapos nakabalat. Ngayon, ito naman ang suotin ko kay Boss Liam. Yan. Ito. Yan. So, ayun guys, tara! Samahan niyo ulit kami. Let's go! Boss Liam! Gagraduate na si Boss Liam. Grade 1 ka na. Next, pasukan. Aliyah, madumi ata dyan. Tingnan mo. Madumi yung... Huwag kang umupo dyan.
Doon ka na kay daddy.
Ito.
Ha? Oo, oh, pumangit na nga eh.
Awesome Artist, Kinder Curious. Ekwe Kion, Kyle Nathan. Neat Kid, Happy Helper, Friendly Kid. Maala Prince Ezekiel, Kinder Curious.
Boy!
Yeah.
Boy! Math Wizard ka?
Yeah!
Ha?
Math wizard ka?
Math Wizard ka, boy? Oh. Oh!
Sabi ni Aliyah, "Mommy, what wizard?" <laughs> Sabi ni Aliyah. Tara!
Oh, tara, bili, bili. Hindi niya alam, meron kaming regalo sa kanya.
Ano yun, Car?
Tingnan natin kung ano maging reaction niya.
Ano yun?
Meron siyang, tingnan lang natin. Ano sa ano.
Ganyan makukuha ng isang math wizard.
Wow, Math Wizard. May gift ka sa amin, Math Wizard.
Buksan mo ta. <laughs> Ah. Nasaan ba yung gift ng Math Wizard?
Oh my God, alam ko na, alam ko na.
Ah. Nasaan ba yung gift ng Math Wizard? Ah.
Wow.
Tingin mo kay Daddy.
Wow.
Ha?
Wow. Wow.
Yay!
Yay. Ang ganda ng toy.
<laughs> Congrats! Tantan! Bye, Des! Uwi na kayo, Des. Bye-bye.
See you when I see you.
Oo nga, mag-chat-chat tayo.
Ano yan? Happy?
Bye-bye, Tantan!
Bye!
Ano?
Bye ka na kay Liam.
Yes, the best, Des.
Yes, best the best.
Bye-bye. <laughs> Oh, happy ka ba? Hoy, ano, Math Wizard ka?
Ano?
Ha? May toy ang Math Wizard?
Yung brown na lang na bola.
Ha? O, tara na.
So, ayun ano guys. Tapos na ang isang buong araw ng graduation ng aking mga anak. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsubaybay. This is Boss Ryan. Peace out. Subscribe.